Ang pagsapi ng anim na demonyo sa katawan ng isang babae. Isa ito sa pinakanakakakilabot na kaso ng demonic possession sa buong kasaysayan. Ang pangalan ng babaeng ito ay Anneliese Michel. Nagsimula ang lahat sa isang tahimik na bayan sa Klingenberg, West Germany, kung saan ipinanganak si Anneliese noong 1952. Lumaki siya sa isang mahigpit na pamilyang Katoliko. Matalino, masunurin, relihiyosa. Pero pagdating ng kanyang 16 na taon, nagsimula na ang kanyang bangungot. Nagkaroon siya ng unang seizure. Pero kakaiba ito dahil sinabi niyang may naramdaman siyang masamang presensya. Habang lumilipas ang mga taon, kahit may gamutan at gamot, lalong lumala ang kanyang kondisyon. Habang nagdadasal, may naririnig siyang boses.
Isinusumpa ka! Sa impyerno ka mabubulok!
Nakakakita siya ng mga nakakatakot na mukha. Naaamoy niya ang sunog at dumi, kahit wala naman talaga. At ang mas nakakatakot, pati ibang tao sa bahay, naaamoy rin ito. Unti-unti siyang nagkakaroon ng takot sa mga bagay na banal. Hindi siya makapasok sa simbahan. Nang sinubukan nilang bumisita sa isang shrine, sinabi niya na parang nasusunog ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Naniniwala si Anneliese na siya ay isinumpa at sinapian. Isinisi pa niya ito sa kanyang ina dahil nagkaanak ito bago ikinasal. Para kay Anneliese, dala niya ang sumpa ng kasalanan ng kanyang ina. Makalipas ang ilang buwan, nag-iba na ang kilos at ugali ni Anneliese. Kinakain niya ang mga insekto, langaw, gagamba, pati ang sarili niyang ihi. Sinasaktan niya ang sarili, inaaway at sinasaktan ang pamilya. May ulat na tinapon niya ang kanyang kapatid sa pader na parang laruan lang. At ang pinakakakilakilabot, kinagat at kinain niya ang ulo ng isang ibon. Humingi ng tulong ang pamilya sa simbahan. Una silang tinanggihan. Pero noong 1975, sa wakas ay pinayagan ang exorcism. Ang pari na inatasan ay si Father Arnold Renz. Mula Setyembre 1975, isinagawa ang 67 exorcism sessions. Sa bawat session, nagsasalita si Anneliese sa iba't ibang boses. Ayon sa kanya, anim na demonyo ang nasa loob ng kanyang katawan. Lucifer, Judas, Cain, Hitler, Nero, at si Fleischmann, isang paring pinalayas ng simbahan.
Ako si Lucifer, ang demonyo sa laman. Kasama ko si Judas. Nakita ko siyang magbigtik. Hindi niya siya maliligtas. Amin na siya ngayon. Isinumpa na ang kaluluwa niya.
Tumigil siyang kumain. Sabi niya, hindi siya pinapayagan ng mga demonyo. Kahit sobrang payat at mahina ang katawan, napanatili niya ang nakakatakot na lakas. Pero dumating din ang wakas. Noong Hulyo 1, 1976 namatay si Anneliese Michel. Bago siya mamatay, sinabi niyang alam na niya ang eksaktong araw ng kanyang kamatayan. Makalipas ang isang taon, kinasuhan ang kanyang mga magulang at ang dalawang pari. Sa korte, ipinresenta ang mga audio recordings mula sa mga session ng exorcism. Hinatulan sila ng pagkakakulong pero walang nabilanggo. Pinagmulta lang at sinuspinde. Pero hindi pa pala tapos ang lahat. Nasunog ang dating bahay ng pamilya Michel. May mga residente raw na nakakita ng anino ni Anneliese sa gitna ng apoy. Pero ito ang nakakakilabot. Ika-6 na araw, 6, ng ika-6 na buwan, 6, ng taong 2013. 2 plus 0 plus 1 plus 3, 6. 3, 6. 666. Ang numero ng demonyo.